Dawn Chang at Chie Filomeno nag-aaway sa social media. Ang mag-best friend noon, ngayon ay nag-aagawan na sa lalaki at sa posisyon sa kung ano man yun. Kayo na ang bahalang humusga kung anong posisyon ang pinag-aagawan nila. Sabi ni Dawn ay may sinabunutan daw si Chie. Sino kaya yun? Sabi naman ni Chie ay your mouth is full of lies. Comment down below kung sino yung sinabunutan at ano yung posisyon na pinag-aawayan nila. Sabi pa ni Chie ay hindi kayang mag-name drop ni Dawn kaya tumigil na lang siya. Kung ako sa inyo, magbati na lang kayo at hindi na naman kayo relevant sa showbiz at hindi na sikat. Hindi naman kayo sabay-sabay magsayaw kahit anong gawin yung rehearsal kaya tumigil na kayo. Pareho.